Hello, hello guys, kain tayo guys, almusal. Ayan. Adobong manok guys. Almusal muna tayo bago matulog. Patuloy-tuloy ang tulog ng koreanongwaray guys. Siyempre hindi mawala guys yung kape na mainit guys para panlaban sa antok. Pero na matutulog, panlaban sa antok, kape. Pero kalukuhan yan, hindi yung kape ang panlaban sa antok. Ang solusyon niyan ay itulog talaga guys. Para mawala yung antok nyo. Guys. Ayan yung adobong manok guys. Ayan. Adobong manok. Ah. Guys. May, may ulam na yung mga bata. Ah, yes. Ayan na sila kumain. Let's eat guys. Eat na tayo guys. Kain na tayo guys. Baka kainin pa ng iba. Kain na Mer. Mer. Kain na. Balik mo na lang doon. Yes. Kaya Binos, kain na. Binos. Yung tutong pakain mo sa ano.
Kaka.
Hmm, yung nandun sa may ano. Sa labas.
Ay, ba?
Mm-hmm.
Kain ako mamaya, di ba?
Kain na, kain, kain. Kain ka rin, Binos? Kain ka rin? Sabayan daw ako ni Bunso. Isa kasi nakaubad. Yan o. Ayan. Tatlo kami mag-almusal. Ang dalawa, may daw. Sila mo ng bida. Bukas ka kamay?
Apa.
Hmm. Guys, hanggang dito lang video ni Koreanong Waray. Thank you for watching, guys. Salamat sa mga solid support ni Koreanong Waray. Thank you everyone.